Birahan nato ang bahaw ug ang pinaksiw, mga tats, pagkahuman alalayan po nato kinilaw, no. Siyempre dili po na mawala ang atong kape diha, o di ba? So what's up, mga tats, no, maayong buntag kaninyo diha. Kung gabi inyo makita ang video, maayong gabi pod kaninyo tanan diha. So atong paspasan og suot og butas, mga tats, kay medyo nahayagan na jud ta. Og pagkahuman, mga tats, atong ipagawas ang atong motor kay magdali-dali ta, no, kay hayag na kayo. Dapat gani alas 4 pa lang naa na ko didto. So naabot ta dayon sa Peaceport, mga tats, dili nato langan-langanon ni kay nagsugod na gabo. So ang atong himuon diha, musaka na ta og bangka, no. Timing pod, mga tats, nga ang nidunggo ang ako ang kampi, no. Basta ako ang kampi, mga tats, musaka jud ko ana, except lang sa dili nako kampi. Og ako lang naabtan, mga tats, nga naghabwa o tan-awa. Naa pa jud sila bariles nga kuha o bali gamay lang nga bariles, mga 40 yata ana. Og mao pod ni ilang makuha, mga tats, pandawan, puyo, pakol og unsa pa nang naa diha. Og ako na lang pod gihipos sa ilang mga isda, mga tats, sama anang puyo, no, nga perteng pagkapresko, mga tats. Siyempre pag presko nga isda, mga tats, maibog jud ta, no. Pag once nga maibog ta, makauna jud tag kilaw. Mao na mokuha tag duha ka buok balo dira, mga tats, ato sa nang isipti samtang naghabwa pa sila, no, kay unya ato nang tirahon.
Matats, magkilaw tag sayo. May bunggok. May balo. Atong kilawon, di ara. Mamahaw tag kinilaw maaga pa.
Oo, mga tats, magkilaw tag sayo, no, kay sayo man gud na mahuman ang isda dira kay gamay ra kay na sila kuha kay pigado lagi ang atong panagat karon. So duha lang akong kilawon dira, mga tats, kay akong kauban magkilaw ra po na sila pag gusto nila, mao nang ako say motira diha.
Matats, ato na timpla natong kinilaw. Wow, pik ng sili oh.
Bombay lang na, matats, magdaog lang na sa may suka oh.
Bombay lang ni Matats og asin bitsin. Siyempre, sili. Oh, ha. Kuha tag bahaw.
Siyempre, basta naka sa bangka, mga tats, pares yun ang kinilaw og ang bahaw dira, no. Siyempre, naa po day pinaksiw. O apilo na lang po natog tira na pinaksiw, mga tats, og dili lang kay kana ang atong kaunon karong adlaw, no. Lami po na sa parisan og
Kapihan. Oh.
O matik na, matas, ato nagkutaw-kutaw, no. Pagkahuman natog kutaw, butang po nato kasukal, matas, kay 3 in 1 man na siya pagkahuman.
Ah, <laughs> chip na.
O di ba, matik na, matas, na natay kinilaw, natay pinaksiw, siyempre na po tay bahaw karon kay gahi man ang bahaw, atong bahugan og kape. So ingana lang tirada nato, matas, para masudlan ang atong tiyan kay pagkataod-taod man god, mutabang na pud taghabo sila kay sama sa akong giingon, gamay ra sila isda, pero bago na putira sa tag kinilaw, matas, kay perte pagkaatsupa sa atong kinilaw na Bombay lay subak. So ingana lang kasimple, mga tas, no, basta naa ka sa bangka, basta magkugi lang kag lihok-lihok, mga tas, dili jud ka mapasmo, dili lang ka magsalig sa imong kauban kung kanusa magluto. Luto kag imo bisag unsa orasa kay ngano man kumpleto na na da, na lamas na isda tanan, lihok na lay kulang. Pero abi nako ako lang nagkilaw, matas, wa ko kabalo ang akong kauban diyan nagkilaw po diay siya.
Matats, nagkilaw ko oh. Naluto na po diya tanawa.
Kinilaw nga dinangaw mo guni. Oh, tagat ba?
Mutagas ka ng iha.
Kunya dili na pwede kamuton kay may virus ang uban.
<laughs>
Silo lang.
No, habhab.
Luto bang sige sa laod gap. Bunggok.
Og di magdugay, matats, na human na ilang habo ano, og isa pa ang atong kapitan tuwa sa luwang naay gitrabaho, so kami lang sa umukaon na nagkinilaw dira, matats. Og diri lang tama tong video, matats. Daghang kay salamat sa inyo ha.